Okay, good afternoon po. So sa video na ito is tuturuan ko kayo kung paano mag-block ng mga online casino game sa inyong mga pisonet kagaya ng scatters. So itong tutorial na ito hindi lang para sa mga online games o casino games. So pwede din natin dito i-block yung mga Pornhub, mga YouGames o lahat ng mga porn sites na ayaw natin ipagamit sa ating mga players o sa mga students. So una, ganun lang po yung gagawin natin kung gusto natin ma-block sila. Pumunta lang tayo sa ating Windows keyboard, Windows R po, pindutin natin. Kaya type natin dito, drivers. Yan, drivers, then hit enter. Pagkatapos nun, buksan natin yung folder ng etc. o etc. Pagkatapos nun, tignan muna natin yung laman ng ating host. Okay, notepad, then okay. So dito po natin kukontrolin yung mga website na gusto natin ipagbawal sa ating pisonet o computer shop. So halimbawa dito po sa aking MMC block sites as March of 8, 2025, ang naka-block pa lang po dito is yung Roblox. So ayaw ko po magamit ng mga students yung Roblox, kaya nilagay po natin yan dyan. Then, tignan natin kung ano yung magiging itsura niya if ever na naka-block siya, kung mabubuksan ba natin yung ating internet o yung ating website ng Roblox. So punta tayo sa ating browser, click natin si Google. So magbukas tayo ng another tab, try natin si Roblox. Dahil nga nandun siya sa notepad natin ng host, so possible bang mabuksan? So nakita po natin dito, this site can be reached. So hindi niya mabubuksan si Roblox. Ngayon po, lahat po ng gusto natin ipagbawal, kagaya ng mga gambling website. So lagyan natin dito, list of gambling website. O yung mga casino game na tinatawag. So, meron tayong internet, pero yung Roblox hindi. Ayan. Most visited gambling website in the world. So, click natin yan. So, itong mga to dapat po nandun yan sa ating host. So, tignan natin. Mag-try tayo ng mga Bet365. So, paano natin ilalagay lahat yan dun, sir? So, ganito po yung gagawin natin. Babalik po tayo sa ating Windows R, sa may keyboard, then type natin ulit si drivers, then si etc. Buksan natin. Tapos, minimize ko muna to para makita natin kung anong ginawa ni sir. Si host, hinold niya, hinold ko yung itong host, dinrag ko lang sa aking desktop. So, nawala dito si host. So, ibig sabihin nun, pwede na naman natin mabuksan si Roblox. So, try natin dahil inalis natin yung ano doon. Kanina hindi natin mabuksan si Roblox. So, check natin ngayon. Ayan.
So nagbukas si Roblox. So kasi wala na siya dun sa ano, sa ating host, itinanggal natin sa folder ng etc. So ang gagawin natin bago natin ibalik, isama-sama muna natin lahat yung mga dapat nating ban o gusto nating i-lock. So double click, then notepad, then okay. So kagaya po nung ginawa natin dito kanina, o nakasulat dito kanina, copy lang po natin to, Control C, then hit enter, para bumaba, Control B, bumaba, Control B, Control B, Control B, Control B. Ngayon, papalitan lang po natin to ng mga website na ayaw nating ipagamit, kagaya ng YouTube, for example lang po, YouTube. So, try natin ngayon. File, save, then ang gagawin ko ngayon is minimize ko to, then close natin itong ating ginawa. Okay. So, ang gagawin ko ngayon, copy ko to ulit ngayon, Control X. So, punta tayo doon sa Windows R, drivers, etc. So, ang gagawin ko, Control B. So, continue. So, naibalik na natin si host dun sa folder ni etc. So, ibig sabihin, hindi na ulit magbubukas si Roblox kagaya ni YouTube. Try po natin si YouTube muna. So, kung na-try na, ito, tignan natin, nakabukas siya ngayon, i-refresh natin. So, hindi yan mag-ano, kagaya nitong sa ating YouTube. Connect to the internet. So, ibig sabihin nun, hindi niya bina-access si YouTube. So, try natin kung meron bang internet si sir. Fast.com. So, kita nyo lang pumapalo yung Mbps o yung speed ng internet natin. Meron tayong 53 or 55 something na, o 55 Mbps na internet connection. Pero si YouTube, dahil nilagay natin yun doon, so connect to the internet ang nilagay. So halimbawa natin, hanapin natin si Sir Delfin. So yan yung YouTube channel ni Sir. So hindi niya rin po ma-access. Kasi nga po, nandun siya sa ating host folder. So nandun siya sa listahan ng ating mga host. Gaya ng sinabi ko kanina, alamin nyo lang ngayon sa internet, sino-sino ba yung mga list ng mga gambling site. Gambling site, yung mga casino game. Yan. So try natin itong mga to. As of, ano ba yung karaniwang ginagamit dito sa Philippines? Sport Betty, Bet365. So kaya mas maganda, malagay niyo yung lahat. Ang gagawin niyo lang naman, copy niyo lang to. Halimbawa natin to si Bingo Plus. Bingo Plus. O, type ko na lang Bingo Plus. Puntahan ulit natin si folder. Windows R, Drivers, minimize ko muna para makita niyo ulit. Then, etc. Si host, i-drag sa desktop. Diyan pa lang tayo kasi pwedeng mag-edit kapag nasa desktop. Okay? So, pwede naman mag-edit doon. Yun nga lang ang hirap mag-save. O, si YouTube, tanggal na natin sa listahan. Sino yung ilalagay natin isa? Si bingoplus.com. O, Bingo Plus, magkadikit lang yung Bingo Plus niya. Lagay na lang natin dito, Bingo Plus. Okay? So, sige, try natin yung iba pa. So, halimbawa natin si Facebook. Try lang ha, para lang makita nyo. Okay, mga iba't ibang porn site na alam nyo, mas maganda pong ilagay natin lahat yan para safe sa mga bata. Save lang natin. Dahil na-save na natin siya, so dito na-save na natin yan. Kapag nakita natin yan dito, updated na yan. Nandun na si Bingo Plus at si Facebook. So ang gagawin natin ulit, Windows R ulit tayo, drivers ulit, then i-drag na natin siya dun sa file ni etc. Okay. So continue lang para ma-replace natin yung files o magkaroon doon. Okay, so next, tignan natin kung gumana ba yung ginawa ni Sir. So kanina, binan natin si Roblox. Tignan natin, ha? Roblox lang itatype. Roblox. Yan. Pero hindi yan gagana kahit na mag-fill up ka pa dyan. Tapos ito naman si Bingo Plus. Bingoplus.com. Yun, lumuting ah. Okay. So kailangan kumpleto. Kung ano pa yung baka may mga iba pang ano to. O may baka mali tayo ng spelling. Check natin maigi. Tapos si YouTube, si Facebook nilagay natin kanina eh. Ayan o, nakita nyo hindi gumana si Facebook. So pag may error kayo, check nyo lang ulit yung spelling, balikan nyo lang ulit, i-edit nyo ulit. So kagaya yan, hindi na natin access si Facebook. Samantalang kanina, meron akong Facebook. So try natin ngayon i-refresh to. So hindi na ulit gumana si Facebook. So siyempre, para makagamit tayo, ang kailangan natin gawin, kung tayo yung gagamit at gusto natin ng full access, balikan lang natin si Windows R. I-type lang natin ulit si drivers kung hindi pa nakatype. Then hit enter. Ito tayo sa etc. Pagkatapos ng si host, pwede natin ilagay muna natin dito. Tapos double click, paint, okay. Pagkatapos nun, i-delete lang natin yung mga gusto natin gamitin. So, halimbawa ito, yan. Tanggalin ko siya ulit. Right click, file, then save. Pagkatapos nun, Close mo to, ibalik mo to dito. Tapos continue lang. Then automatic nun, gagana na ulit yung mga tinanggal nating website. So, halimbawa natin, Facebook kanina, hindi makapag-login. So, yan, open na ulit si Facebook ni sir. Medyo mabagal. Kala ko ba 54 Mbps ako, 55. Pero hindi naman. Okay? So, sana may natutunan kayo. So, hanggang dito na lang yung video natin at meron na tayong warning kay YouTube na kailangan natin mag-upload. Kung hindi, ay terminated na ang ating monetizations. So, hanggang sa muli, maraming salamat. Saan yung anong tagal kong hindi nag-video. Ano muna natin, stop muna natin yung record.